Yo, what's up mga kalitol? Magandang umaga, tanghali at gabi sa inyong lahat. Kung saan mang panig kayo ng mundo na roon. Ingat po and God bless. So welcome back sa ating munting channel. So matagal tayong hindi nakagawa ng video mga kalitol dahil uh, busy tayo sa biyahe. Oh, so mga biyahe tayo. Ang uh, binabiyahe natin ay mga uh, tanim ng ating mga kababayan dito, no? Yung tubo. Uh, hinahatid natin yan sa sentral, sa gawaan ng asukal. So wala akong biyahe ngayon kaya andito ako sa bahay. So ngayong araw ay uh, hapon na. So kanina naging busy ako dahil chinek up ko yung truck. So ngayon naman mga kalitol, uh, oras na para magpakain sa ating mga alagang manok. So samahan nyo ako mga kalitol at uh, ipasilip ko rin sa inyo yung aking mga alagang forty-five days. Yung last na video natin ay makikita nyo doon yung mga forty-five days natin ay ano pa lang yun sila, uh, day old. Ngayon ay isang buwan na sila. So titingnan natin kung uh, gaano na sila kabigat, kung gaano ba kabilis uh, lumaki yung mga manok na forty-five days. So samahan nyo ako mga kalitol. Meron ako ditong dalang timbangan. Ayan. So timbangin natin sila. Subukan natin kung uh, titingnan natin kung uh, gaano na ba sila kabigat. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Ito yung mga kalitol, oh, yung ating manok na forty-five days. Ang laki na nila, oh. So, nung unang pinakita ko sa inyo, itong mga manok na to ay day old pa lang. So ngayon, isang buwan na sila. So tingnan natin yung kanilang timbang. Ayan yung timbangan natin. Ayan oh, wala sa zero. So ilagay natin sa zero. Wait lang ha, wait lang. Pop, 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 pop. Oy.
So yan mga kalitol, nasa zero na. So tingnan natin ngayon. Wow! Isang kilot. Ano na? Dalawa, dalawang guhit na lang para mag isang kilot kalahati. Wow, ang lalaki. Nakita kasi siya ng patuka mga kalitol. Ayun oh, nakita niya kaya gusto niyang bumaba. Ngayon ha. Ayan mga kalitol oh, wala namang laman yung timbangan natin. So ayan, ipatong natin siya. Ayan. So ayan mga kalitol, oh, kita nyo. Malapit na siya mag isang kilo at kalahati. So ang bigat na nila. Isang buwan pa lang to mga kalitol. Ayan. Isang buwan pa lang tong mga forty-five days na to. So hindi pa natin yan sila pinakain. Ayan, wala pang kain yung mga yan. So papakainin pa lang natin. So tinimbang lang muna natin sila nang walang kain para malaman natin kung gaano talaga sila kabigat. So dito mga kalitol, oh, pakita ko sa inyo yung mga kasama niya. Ayan. Oy. Ayan sila oh. Ayan, ang lalaki na nila oh. Apat na piraso lang to mga kalitol dahil ah, yung mga manok na to ay para lang naman ito sa ah, birthday ng anak ko. So kakatayin namin to para may panghanda kami. So mayroon ditong ah, papaya. Yan oh. Binigyan ko kasi ito kanina ng tanghali. So ngayon, oy, gutom na gutom na siya oh. Gusto nang lumipad. So yan, kainin na natin sila. So yan mga kalitol, tapos na tayo magbigay ng uh, patuka dito sa kanila. Uh, maya doon naman tayo sa kabila.
Ah, hulat. Hulat, paghulat. Hulat dahil, paghulat. Hmm.
May makabaliba.
Nga. Yabi si Ruka. Yung rooster natin mga kalitol ay hindi pa marunong yan sumampa. Nagpa-practice pa lang siya. Batang bata pa kasi yan. Sa anim na buwan pa lang yan. Itong uh, hen natin ay yan yung hen natin na binibreed. Sobrang, sobrang tanda na niya na. So yan na lang nag-iisa. Isang hen at saka isang rooster na lang yung iniwan natin. Yung rooster natin na gold mga kalitol ay bininta ko na yon. Tapos ito na yung pinalit ko. Yung bago nating uh, palahi. Yan, medyo nagsasanay pa lang siyang sumampa. So dito tayo sa kabila mga kalitol.
Hi, love, bye, love you.
Hmm. Hmm. Uy!
Si, hatag ate. Nati, ano nga daw, das ibalik.
Ayan, may, may, may isa tayong breed mga kalitol. Ayan oh. Ayan. Ano yan? Uh, ibang breed yan.
Bang bread.
Siyang.
Tapos may isa pa doon. Ayun.
Bread.
Ayan. Hello. Psst. Siyang siyang. Hello. Hello. <laughs> Ang pangit ng gupit mo. Oh, si Una nandun oh. Si Una mga kalitol nandun. Una. Una. Ay. Ito mga season na to mga kalitol ay dalawang buwan na to sila mahigit, no? So magtatatlong buwan na to sila. Pero nakikita nyo naman mga kalitol yung difference doon sa forty-five days natin na isang buwan. So mas malaki pa yung ang mga forty-five days natin na manok compare sa kanila, no mga kalitol. Ayan, no? Ayan, so ah, malaki talaga yung diferensya sa kapag ah, forty-five days kumpara mo sa mga ganitong manok. So mas mabilis talaga lumaki yung forty-five days. At saka mabilis yung harvest kapag forty-five days. Yung mga inalagaan natin.